Yan, magandang umaga, my friends. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na tatlong layers na kulambo na pwedeng paglagyan ng gusto nyong tuyuin na isda, karne, ano man po ang gusto nyong tuyuin. O, di po ba may zipper? Ayan o, zipper. Zipper, zipper. And then, kulambo siya. Hindi po siya madudumihan. O, hindi mapupuntahan ng pusa, ng anumang hayop. O, pero na lamang kung ang manok ay pumunta sa ibabaw at umipot. <laughs> Yan po ang magandang. Yan, oh. Oh. Nakahang. So, bili po kayo sa Temu. Yan, ganda, ganda. Hindi po ako endorser nun ha. Sabi ko lamang ay kung saan binili. Oh, yan. Ang ganda talaga. Kaya po, kayo po ay hindi na masisira, hindi na kakainin ng pusa ang inyong isda. Gaya ko, yan, no problem. Kapag naman yan ay kinain pa ng isda ay palamaran na atong <laughs> ang nagbilad. <laughs> Bye! Thank you. Love you all.